Ayan, good evening guys. Lulutuin natin ulam ngayon guys, itong malunggay. Ayan, sinong kumakain sa inyo ng bunga ng malunggay? Pinakbet. Amo, sa Ilocano, paborito nila to. Bunga ng malunggay. Ito pinakuha ko sa kasamahan ko. Sabi ko, pahingi ng malunggay, yung bunga. Ayan, nagdala sila. So kaya lulutuin natin. Babagsak natin to. Ah. Siyempre meron din tayo ditong sitaw. Haluan natin para hindi puro malunggay. Sitaw, native na ampalaya, native na talong, kamatis. Ayan. Bagsak natin pa. So guys, samahan nyo ako magluto. Pero bago ang lahat, babatiin ko muna kayo ng magandang gabi. Good evening sa inyo lahat. Suportahan nyo lang ang aking mga video guys. Ayan, tara magluto tayo. Balatan natin ang ating mga da, bunga ng ano, malunggay. Ayan. Kailangan natin balatan. Ito na guys. Malinis na natin. Matrabaho pero pag naluto masarap naman. So, prepare na natin to guys. So ito na guys yung ating malunggay. Nasa kawali na yan. Naka-prepare na. Lalaglag natin itong native ampalaya at saka yung sitaw. At ang kamatis. Kalat lang natin yung kamatis para maganda. Okay, lalaglagan natin yan ng bagong isda, bagoong sa Ilocano. At ang bawang. Kailangan maraming bawang guys para mabango. Pag nagluluto ako ng pinakbet, nilalagyan ko yan ng mantika. Olive oil. Ayan. Siyempre ang ating salarin, yung magic. Lalagyan din natin yan ng tubig guys. Siguro mga three fourth cup. Ayan. Okay na yan. Ready to cook na ito guys. So ayan, takpan lang natin. Ayan natin siyang kumulo. Ganyan lang kasimple magluto ng pinakbet. Sarap nung bunga ng malunggay. Check ko lang guys. Ayun, kumukulo na. Hahaluin lang natin yan. Haluin lang natin yan guys para maluto yung ilalim. Ay, yung ibabaw. Sorry, sa ibabaw pala. Yun. Sarap ng papakin itong malunggay guys. Tinitingnan ko pa lang. Sarap.
Ayan guys, okay na tong ating pinakbet na bunga ng malunggay. Tsaka may halong native ampalaya at sitaw. May talong na rin na native. So ayan guys, magpi-plate tayo. Ayan guys, ang ating pinakbet na bunga ng malunggay. Pero hinaluan natin yan ng sitaw, kunting sitaw, native na ampalaya, tsaka yung talong na bilog. Ayan. Sarap nito guys. Si mga Ilocano, paborito nito, yung bunga ng malunggay. Patuloy lang po tayo sa pagsuporta guys sa ating mga video. Thank you for watching. Bye bye. Tikman muna natin to guys. Yung piraso, twenty pesos. Sobrang mahal, di ba? Ang kukunin mo itong ano, parang pinakaubod niya sa loob. Pinapansin yung bunga ng malunggay sa daan kasi ewan ko kung tinatamad sila kasi mataas ang puno. So ang ginawa ko, nagpakuha ko doon sa kasamahan ko ng bunga. Sarap. Hmm? Huwag mo lang kunin yung matigas kasi malalaki na yung buto nun. Dapat katamtaman lang yung tigas. Tsaka yung buto. Hmm? Puputok yung buto. May bunga kayo ng malunggay sa bahay nyo, may puno kayo ng, may tanim kayong puno. Pag namunga, lutuin mo. Hindi sa kapitbahay, manungkit ka. Kasi sa Maynila, tatlong piraso lang, twenty pesos. So expensive. So ilang hiwa lang yun. Tapos ko na, oh. Ah. Sarap. Promise. Yung buto niya, maliit pa.
Ayan guys, thank you for watching sa aking mga video. Patuloy lang po kayo sumuporta sa aking mga video. Para man marami pa ta- maging ins- ma-inspire pa tayo. Pag may nanonood, na-inspire tayo. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. God bless. Bye-bye.